Good morning guys. Masamang balita guys at uh, magandang balita. Bad news, good news. Uh, kagabi guys, madaling araw na, na napa sumagi sa atin panaginip si Bert. Napanaginipan na natin siya. Uh, naputol lang yung panaginip, yung nag-alarm ng aking cellphone ng alas kwatro. Ah, matindi, mga grabe, hanggang umaga yung panaginip niya, tuloy-tuloy. Kung hindi pa nag-alarm yung ating cellphone, hindi pa maputol yung panaginip natin. Sabi niya, "Uy, Ate Dolly," yun Dolly yung sinangla ko ng pisto ko. "Ate Dolly, pwede ba kausapin mo si Kuya Fernan na patawarin niya ako para makaakyat na ako sa, ibig sabihin niya makaakyat na daw sa langit." Yun ang laging sumasagi, ay yun ang nagiging pasok sa aking panaginip, na humingi siya ng tulong kay kumare ko na patawarin ko daw siya. Eh, sa akin naman, siyempre pinatawad ko na siya dahil nawala na siya sa atin. Kumbaga namayapa na. Ano pa magagawa natin kung may, may mayroon man siya nagawang kasalanan, nagawa ang kasalanan sa tindahan. Yun lang ang bukang bibig niya na patawarin daw siya at uh, para daw siya makaakyat. Siguro mga nilibing siya nung August sixteen, mga ilang bu- ilang linggo pa lang nakakaraan. Eh ano na ngayon, uh, September na naman ngayon. Oh. Parang ewan ko bakit siya sumagi sa akin. Hindi ko naman siya iniisip. Hindi ko naman siya iniisip. Pero magdamag yung panaginip ko sa kanya. Ayun guys, kaya di ko lubos maisip bakit eh puma- sumagi sa ating panaginip kagabi si Bert. Si Bert po ay tauhan ko sa akin negosyo dati. Bago ako uh, na-bankrupt at uh, naglelo muna ako ngayon. Siya po ang katiwala ko sa mga naglalakad ng mga papel, babayad ng bills, bayad ng kung anong pinapabayad ko sa pinapadeposit sa bangko. Pero mahabang kwento kasi siya nagiging ba, siya nagiging ahente sa bahay ko sa Pulang Lupa. Sa nabinta namin ng ten million, ba, buyer niya po yung kuwan, nakabili ng bahay namin.
Eh, meron kasing focus-focus yung buyer sa silang dalawa. Eh, hindi ko na po ikikwento kasi medyo kuwan talaga to. Ayan lang ang aking napanaginipan sa dati kong tauhan na si Bert. Bert Nunez ay magdamag sa aking panaginip kagabi. Hindi ko naman siya iniisip. Humingi siya ng tawad na, Kuya Fernand, patawarin mo na ako para makaakyat na ako. Yun lang yung kuwan. Kasi hindi pala tayo, pag namatay pala tayo, hindi kaagad tayo tatanggapin doon sa langit kung kuwan. Kaya yung kaluluwa niya andito pa sa lupa na pagala-gala. Pupunta sa mga kaibigan, kamag-anak at sa mga naging malapit sa kanya. Yun. Yun lang guys, kaya sinare ko tong napanaginipan ko sa isang tauhan ko. Kasi yung isang tauhan ko namatay din, magkasunod lang sila. Yung taga barbecue ko, si Tupi, taga Bicol, taga Camarines. Wala naman panaginip sa akin nangyari. Wala naman nakakuhan. Matagal din na tauhan ko. Uh, siya yung nagba-barbecue sa akin. At uh, marunong din siya mag-chop ng baboy. Walang panaginip na nakuhan. Ito lang si Bert. Kasi mahiwaga kasi ang kwento ni Bert sa akin tindahan. At siya pa ay nagiging nagiging ahente sa bahay ko sa Pulang Lupa. Dahil suki namin na nakabili ng bahay ko sa Pulang Lupa sa Las Piñas. Ayan mga guys, yan ah, update ko lang kayo guys. Hindi po tayo nagsisinungaling, talagang totoong totoo tong aking kuwan. Hindi to gawa-gawa. Kaya nagulat nga ako eh. Magdamag yung panaginip ko sa kanya. Yan lang guys, thank you sa ating viewers at uh, mga followers, subscriber. Bye bye.